Ang pagdating ni Mendez sa loob ng Pinamalayan Gymnasium ay sandali ring nagpaseryoso sa mga manonood na malapit sa pwestong iyon. Kilala na rin kasi nila si Ricky Mendez dahil sa ginawa nitong pagtalo sa defending champion noong opening day ng OMPL. Si Ricky Mendez ng Mansalay. Kasama rin niya si Gerald Valdez. At iyong maganda nilang coach. Sabi naman ng isang lalaki mula sa hindi kalayuan. Napangiti naman si Henrik nang makita si Mendez na dumating. Si Mover naman ay ganoon din ang naging reaksyon at nang makita naman ni Baron ang mga iyon ay kaagad siyang kumaway para makita sila. Doon tayo kina Kuya Baron, sabi nga kaagad ni Ricky sa mga kasama niya. Wala naman talaga silang balak na pumunta rito sa Pinamalayan kasi nga mahaba ang biyahe. Kaso gusto ni Andrea na mapanood ang laban dahil gusto niyang makita ang galawan ng Naujan na susunod na nilang makakalaban sa personal. Habang naglalakad nga sila sa tabi ay ramdam ni Ricky na pinagtitinginan sila ng marami. Pasimple nga rin siyang nag-obserba sa paligid at nakita niya na narito rin sina Dre Sanchez at iyong dalawang ace players ng Socorro na naging seryoso rin ang tingin sa kanila nang mapalampas sila sa tapat ng pwesto ng mga ito. Maging sina Ramirez ay nandito rin. Mukhang hindi rin nila gustong mapalampas ang game na ito. Besides, 2-0 rin ang Pinamalayan kaya siguradong hindi basta magpapatalo ang dalawang team sa isa't isa. Sabi nga ni Andrea na makikitang nakasuot ng long sleeve na black na nakatuck in sa cream colored maong pants nito na nagpalitaw sa kaseksihan nito. Si Andrew naman habang kasabay ang kanyang kuya Gerald ay parang kinabahan dahil sa kanila nakapokus ang tingin ng marami. Maging ang mga players mula sa bench ng Naujan at Pinamalayan ay nakatingin na rin sa kanila. Dapat masanay ka na sa ganito. Ganito talaga ang nangyayari kapag may mga sikat na players ang dumarating sa isang venue. Sino ba namang hindi mapapatingin kapag dumating si Gerald Valdez? Mahinang wika nga ni Valdez kay Andrew na biglang napangiti ng pilit nang marinig iyon. Ako pa ang yayabangin ni Kuya Gerald. Si Coach Mendez talaga ang reason kung bakit naging sentro tayo ng atensyon. Sabi nga ni Andrew sa sarili na tumango na lang sa sinabi ng kanyang kasabay. Mas lalo nga siyang kinabahan nang dumating na sila sa harapan ng mga players ng Calapan at Puerto Galera. Talagang hindi man lang si Coach Mendez kinakabahan kapag nakakaharap ang mga best players ng OMPL. Ganito ba talaga kapag magagaling na players? Naitanong na nga lang ni Andrew sa isip na pasimpleng napasulyap sa kapatid niyang parang kinabahan din dahil narito sina Ramirez at Flores. Narito nga rin ang malalakas na kasamahan nila at pakiramdam nga ni Gerald ay nanliliit siya pagkakita sa mga ito.
Napangiti na nga lang si Andrew sa kanyang isip nang makita ang reaksyon ng kanyang kapatid. Pareho lang tayo, Kuya Gerald. Sige nga, ngayon ka magyabang. Ito sana ang gustong sabihin ni Andrew sa kanyang kapatid ng oras na iyon. Isang masayang pagbati naman kaagad ang ginawa ni Mendez sa team ng Puerto Galera, lalo na kay Henrik na napaseryoso na lang sa kagiliwan nito sa kanila. Wala man lang daw kaba ito sa mata o iyong pagkabigla nang sila ay makita. Ibang-ibang araw talaga si Mendez kung ikukumpara sa ibang mga players. Ang friendly raw ng approach nito sa kanila at parang wala itong pakialam kung kalaban sila o hindi. Sir Mover, kumusta? Tanong nga ni Ricky kay Flores habang si Andrea at Rich naman ay kaagad na nag-hi sa isa't isa. Napatanong pa nga si Andrea kung saan daw ang CR at agad namang pumunta rito ang GF ni Mover para ito ay samahan. Samahan ko lang muna si Andrea. Paalam pa nga ni Rich kay Mover na tuwang-tuwa na makita si Ricky. Akala ko hindi ka manunood. Sabi naman ni Baron sa likuran ni Mover na mabilis na ginulo ang buhok ni Ricky na mabilis namang umatras at napatawa. Napangiti na nga lang din sina Romeo at Martin dahil sa pag-iwas ni Mendez na parang inasar pa sa tingin ang kanyang kuya Baron. Ang pangyayaring iyon naman ay ikinaseryoso rin ni Henrik at ng mga kasamahan niya. Iisa lang kasi ng barangay ang mga iyan sa Calapan, kaya close sila ni na Baron. Mahinang wika nga ni Mover na napangiti dahil kahit pasabihin karibal nila si Mendez sa basketball, pagdating naman sa labas ng court ay parang barkada ang tingin nito sa kanila na talaga namang kakaiba dahil hindi ganito ang tingin ng iba sa kanila. Napangiti naman si Jeric sa tabi ni Henrik. Malay mo naman Henrik, maging tropa mo rin si Mendez. Mga bata pa naman tayo. Si Mover lang yata ang matanda sa atin dito. Mahinang bulong pa ni Salonga kay Ramirez na narinig naman ni Flores na nagpatay mali siya na lang. Loko itong si Salonga ah. Sabi nga ni Mover sa isip na seryosong tiningnan sa mata si Jeric na tumingin naman sa ibang direksyon. Si Tristan Agoncillo ang pinakamatanda rito. Bulalas ni Mover at nang marinig ito ni Tristan ay napaseryoso na lang ito na napatingin sa kanilang team captain. Makikita naman si Baron at Ricky na nagyayabangan sa isang tabi na kung saan ay malapit dito sina Trey, Troy, Romeo at Martin. Nang mga sandali namang iyon, tila na out of place naman sina Andrew at Gerald na napaatras na lang sa isang tabi. Kuya, hindi pa ba magsisimula ang game? Mahinang tanong ni Andrew sa kanyang kapatid na parang nahihiyang tumabi sa mga taga-Calapan at Puerto Galera. Manood muna tayo ng mga cheer dancers. Nasabi na nga lang ni Gerald na napatingin sa mga nagseseksihan na sumasayaw sa loob ng court. Loko ka, akala ko ba susuyuin mo na uli si Ate Kat? Sabi naman ni Andrew na napailing sa seryosong panonood ng kanyang kuya sa mga kadalagahan sa loob ng court na kitang-kita ang mga mapuputing hita dahil sa maikling palda nilang suot.
Sige, ano ang gagawin natin ngayon? Makikipagkwentuhan ba tayo kina Mover? Kina Flores? Nasabi naman ni Gerald kay Andrew na inakbayan na lang niya. Isa pa, manonood lang naman tayo. Lalaki kasi tayo. Napangiti na nga lang ng pilit si Andrew nang marinig iyon. Napapatingin din naman siya sa mga sexy na sumasayaw sa gitna kaso nilabanan niya ito kasi loyal daw siya sa kanyang crush na si Lia Quintos. Naikwento na rin nga ni Martin kay Ricky ang nangyari sa unang quarter ng laban. At ganoon din ang ginawang paghabol ng Naujan nitong second quarter habang nasa bench si Romero. Ikaw Ricky, palagay mo sino ang mananalo? Bigla ngang tanong ni Baron kay Mendez nang tumingin na sila sa scoreboard sa itaas. Sina Kuya Maki, sure iyon. Mabilis na sagot ni Mendez na ikinaseryoso ng mga kasama niya. Parang sobra raw ang tiwala nito kay Romero kung pagmamasdan ang ekspresyon nito. Napatingin nga rin si Mendez kina Mover at Henrik na nakatayo lang ng seryoso sa hindi kalayuan. Nakalaban na ninyo si Kuya Maki, kaya alam kong alam na ninyo ang sagot. Kung may isang player man natatalo kina Ramirez at Flores, walang duda na si Kuya Maki ito. Sabi pa nga ni Mendez at nang mapatingin siya sa mga kasama niya ay napatawa na lang siya sa itsura ng mga ito. May problema ba? Tanong agad ni Ricky. Tiwalang tiwala ka talaga kay Romero ah. Nakangiting wika nga ni Baron habang nakatingin sa kanya. Siyempre kuya, si Kuya Maki ang naging mentor ko noon sa Sisa. Bago siya graduate ay tinuruan niya akong maging magaling na player. Nang marinig naman ito ni Baron ay parang kinabugan sila ng dibdib ng hindi inaasahan. Parang ngayon lang daw nila ito nalaman. Hindi kasi maalala na sinabi ito ni Mendez sa kanila noon. Ibig ba nitong sabihin, hindi mo na magagawa ang sinabi mo sa amin na ikaw ang magiging pinakamagaling na player ng OMPL? Dahil hindi mo matatalo si Romero? Tanong naman ni Baron para subukan si Ricky. Gagawin ko pa rin iyon kuya. Kasi marami pa akong pwedeng i-improve sa paglalaro ko. Kaya nga excited na ako sa sunod naming laban. Dito ko makikita kung kaya ko ba talaga si Kuya Maki o hindi. Kung matalo ako, mas lalo ako magpa-practice. Kalmado at sinserong sagot pa ni Ricky na nagpatahimik sa ekspresyon ng kanyang mga kaharap. Tila alam na raw ni Mendez ang isasagot at talagang napakapositibo nito sa mga susunod na laban. Kahit pa nga ang pinakamabibigat na team ito. Pero teka, may tanong nga pala kami sa iyo. Paanong dinayo ka pa ni KA7 sa Mansalay para lang makipag one-on-one? Talagang inunahan mo pa akong makaharap si Abad. Bigla nga ring bulalas ni Baron at nang marinig ito ng kanyang mga kasama ay doon na nga rin sila nagka-interes na marinig ang kwento ni Mendez tungkol sa bagay na iyon.
Ilang minuto pa ang lumipas at tumunog na nga ang buzzer at ang mga referees ay pumasok na rin sa loob ng court. Nagsitayuan na rin ang mga players ng dalawang team dahil ang second half ay magsisimula na. Sa pagtayo nga ni Romero mula sa bench ng Naujan ay ito na ang nagpaseryoso sa mga manonood at sa mga nasa bench ng Pinamalayan. Isang buong quarter na nagpahinga si Romero, kaya isang malaking panganib ito sa kalaban dahil handang-handa na uli itong makipaglaban sa loob ng court. Hindi ito maganda. Parang may kakaiba kay Romero. Nasabi na nga lang ni Coach George sa sarili nang makita ang pagtayo ni Romero sa unahan ng kanyang apat na kasamahan sa loob ng court. Team, stick tayo sa plano. Double team ninyo palagi si Romero at Axel. Siguruhin mong mangyayari uli kay Garejo ang nangyari noong unang quarter. Sabi nga ng coach ng Pinamalayan at pagkatapos noon ay umikot na sila para pagpatong-patungin ang kanilang mga kamao. Go, go! Pinamalayan! Sigaw nga ng mga ito na sinundan ng malakas na cheer mula sa mga manonood. Pumasok na nga rin sa loob ang mga naka-orange na handang-handa ng makipaglaban hanggang sa huling tunog ng buzzer.